Magandang araw, mga bata. Kahapon, pinag-aralan natin ang tungkol sa letrang O. Ngayon naman, pag-aaralan natin ang mga bagay na nagsisimula sa letrang... Anong letra to, mga bata? Ito ay letrang U. Tama! Ang letrang U ay may tunog na U, U, U. Ulitin nga natin. Ano ang tunog ng letrang U? U, U, U. Ngayon, kilalanin natin ang mga larawan o mga bagay na nagsisimula sa letrang U na may tunog na U. Una, tingnan ang larawan. Ang larawan ay ugat. U, U, ugat. Ulitin nga. Tama. Ito ay U, U, ugat. Sunod naman, itong larawang ito. Tama, ito ay mukha ni Teacher Peng. Pero ano ang tawag natin sa bahaging ito? Tama, ulo. Ulitin nga natin, sabihin ang tunog. U, U, ulo. Sabihin mo nga muli. Tama, ang galing. Ano naman ang bagay na ito? Ito ay U, unan. U, U, unan. Ulitin mo nga. Tama, ang galing. U, U, unan. Ano naman ang bagay na nasa loob ng ating ulo na itinuro ni Teacher Peng na hindi natin pwedeng hawakan? Ang bahagi ng katawan na ito ay matatagpuan sa loob ng ating ulo. Tama. U, utak. Ulitin nga natin. U, U, utak. Ulitin mo nga.
Tama! Ang galing! U, U, utak. Ang utak ay nasa loob ng ating U, U, ulo. Very good, mahusay mga bata. Ngayon naman, ano ang tawag dito? Ito yung bagay na kapag tayo ay napagod na sa pagtayo, ito ay ang ating inuupuan. Tama. U, U, upuan. Isa pa nga. U, U, upuan. Ulitin mo nga. Tama. U, U, upuan. Ulitin nga natin uli ang mga bagay na nagsisimula sa letrang U. Ano nga ulit ang tunog ng letrang U? Tama. U. Isa pa. U, U, ugat. U, U, ulo. Nasa loob ng ulo. U, U, utak. U, U, unan. U, U, upuan. Ating awitin ang letrang U. Ano ang tunog ng letrang U? Ano ang tunog ng letrang U? Letrang U, letrang U. Ano ang tunog ng letrang U? U, U, U. Ngayon mga bata, pag-aralan natin paano isulat ang letrang U. Tingnan maigi ang letrang U. Ito ang malaking letrang U. So ang letrang U, gagamitin natin ang linyang pakurbang pailalim. Ano ang tawag sa linya? Tama, pakurbang pailalim. Mula sa itaas, bababa, kukurba mula sa ilalim at aangat paitaas. Ulitin natin. Mula sa itaas, patayo, pakurbang pailalim, patayo. Ulitin nga natin. Patayo, pakurbang pailalim, patayo. So ang tawag natin dito, pakurbang pailalim. Sulat natin sa hangin.
Patayo, pakurbang pailalim, patayo. Ulitin natin. Patayo, pakurbang pailalim, patayo. Isa pa, ulitin natin. Patayo, pakurbang pailalim, patayo. So ito ang malaking letrang U. Ngayon naman, gawin natin ang maliit. So gagamit tayo ng patayo at pakurbang pailalim. Maliit nga lamang. Simulan natin. Patayo. Simulan natin. Patayo muna at pakurbang pailalim. Ulitin natin. Pakurbang pailalim, patayo. Pakurbang pailalim, patayo. Isa pa nga, pakurbang pailalim, patayo. So hanggang sa muli, mga bata, ito ang ating talakayan ngayon, ang letrang U. Paalam!